Sanlab, sablab, saglab, sadlab. Alin ba ang tama? Alin ba ang dapat na gamitin? Ilan lamang ito sa mga halimbawang salita sa Antique. Magkaiba ang bigkas, ngunit iisa lamang ang kahulugan. Sa Antique ay hindi pare-pareho ang mga salitang ginagamit, ngunit sa kabilang banda, iisa lamang ang nais nitong sabihin. Iba ang wikang ginagamit sa South at iba rin ang wikang ginagamit sa North. Ito ay tinatawag na barayti ng wika. Ating makakausap ang dating direktor ng Sentro ng Wika at Kultura na si Ginoong Aris Kabahit tungkol sa barayti at baryasyon ng wika sa Antique.
Una sir, ano ang wika para sa iyo at gaano ito kaimportante?
As metaphorical na pwede natin ano, kasi cliche na yung mga definition natin eh. Uh, kung bakit kailangan mo ng hangin para huminga. So baka, baka sabihin mo hindi naman natin kailangan depende sa mga pagkakataon, pero iba ang pangangailangan natin sa hangin, iba ang pangangailangan sa wika. You know what I mean?
Opo. Thank you. Uh, mayroon pong iba't ibang variety ng wika. So, ano pong masasabi niyo sa pagkakaroon ng variety ng wika dito sa Antique?
Mm-hmm. Unang-una, wala tayong masasabi kasi dapat alam natin kung anong pagkakaiba ng variety at baryasyon. Dalawang bagay yon. Iba ang variety, iba ang baryasyon. But ang pagtuturo kasi sa atin, lalong-lalo na sa sekundarya, is variety at baryasyon na kapag alam mo ang pagkakaiba-iba ng wika. For example, uh, alam mo ang pagkakaiba ng sociolect, sa idiolect, sa ecolect, pero ang hindi natin alam, ang tinatawag na baryasyon. Ang alam na natin, we know to name the varieties. Pantawag yun eh. Pero alam ba natin kung bakit nagkakaiba-iba ang wika? Yun ang process ng baryasyon. So kapag mag, uh, tutukuyin mo ang iba't ibang varieties ng wika, dapat alam mo ang proseso kung bakit ito nagkakaiba-iba at yun ang tinatawag na baryasyon. So kung tatanungin mo ako kung ilan ang baryasyon ng wika sa Antique, baryasyon ng wikang Kinaray-a,
Opo.
malalaman mo ito sa pinakasimpleng, uh, pinakamaliit na unit ng pagkakaiba nito batay sa baryasyon at ito ang tunog. So kapag nagbago ang tunog, may variety na ang wikang Kinaray-a.
Ibang
Kasi kapag sinabi nating variety, iba. May pagkakaiba. So kapag sinabi kong tunog, alam mong nagbago ang tono or tunog ng wika ng mga taga-Dao sa wika ng mga taga-San Jose, that becomes varieties. Dalawa ng varieties ng wikang Kinaray-a.
Another is kapag mayroong mga words na hindi na nauunawaan ng iba pang mga variety, ng iba, ng for example, may word sa Pandan na hindi nauunawaan ng taga-Bugasong, pero ang Bugasong nagkakaunawaan hanggang sa San Jose, then the Pandan becomes another variety ng Kinaray-a. Kung tatanungin mo ako kung ilang variety ng wika, hindi ko alam kasi hindi pa natin na-research yung ganon. Pero sa pinakamaliit na, na unit, na component ng linguistical ka, na, na aspekto ng pagtingin natin sa wika, tono, diin, mga salita, hanggang sa magbago na ang kahulugan ng mga salita kasi baka iba ng ibig sabihin ng ganitong word sa ibang mga bayan ng sa Antique, pati ang mga sentence patterns, that becomes a, uh, ano, that becomes a variety. But if may isang wika na hindi na talaga nauunawaan ng Kinaray-a, that's the time na it undergoes a more complex variation process hanggang sa maging ibang wika na ang wikang ito. So kung tatanungin mo ko, hindi ko masasagot. Wala tayong research dyan. Wala tayong empirical na data. Hindi ko rin pwede sabihin mag-estimate lang ako kasi hindi ito parang ano lang, magsasaing lang tayo at maglalagay ng tubig sa sinaing.
So, wala man po napapagpapaliwanag. So, paano mo po mapapaliwanag ang kahalagahan ng pagkakaroon ng iba't ibang barayti ng wika dito sa Antique?
Kahalagahan in the sense na iba-iba ang purpose ng wika. Kung ano ang gamit ng isang, isang wika, maaaring ang gamit nito ay para lamang doon. So we need not generalize na kapag ito ang gamit ng wika, pwede ito applicable sa iba. Because language has something to do with culture. At kapag kultura, may mga iba pang mga embedded na aspekto o nakabaong aspekto ukol dito. That is why very careful tayo sa paggamit ng wika, especially kapag nasa ibang mga lugar tayo. Kasi baka it will come across na disrespectful ka, o di naman kaya feeling close ka, o di naman kaya uh, hambog ka in that matter. Pero sa totoong sabi, ito lang talaga yung pagkakagamit mo ng wika. So varieties tell us na kapag iba na ang gamit ng wika, magkakaroon din ng ibang pagtanaw at approach para sa sa tawag nito, para sa pagkakaunawa natin kung paano dapat gamitin ang wika. Ibig sabihin, iba't ibang wika, iba't ibang variety, iba't ibang gamit, iba't ibang purpose. Kung sa English pa, meron tayong English for specific purposes, English as a second language, English as ganito. So parang Filipino, Kinaray-a sa iba't ibang larang. Yan yung tawag natin.
Sa iyong karanasan, sir, ano ang mga hamong ka- ka- kaakibat ng pagkakaroon ng iba't ibang barayti ng wika?
Mga hamon.
First and foremost, cultural, cultural na hamon. Gaya ng sinabi ko kanina, because uh, we people tend to use the language na akala natin sapat nang marunong tayo kahit na sa simpleng runong lang, dunong lang, kahit na hindi na natin sabihing magaling tayong gumamit. Kasi when it comes to magaling, lahat ng aspeto alam mo eh. So, hindi sapat na marunong ka lang gumamit ng wika. Dapat alam mo din ang kinatatayuan ng wika nila para gamitin mo for you to have the proper ethics ng paggamit ng wika. Hindi porket alam mo may variety ang wika, dapat alamin mo din ang underlying ng mga konsepto, lalong-lalo na ng cultural norms or mores na at standards na ginagamit doon.
So, yun naman po ang aming mga katanungan. So, maraming salamat.